Magandang araw, mga koys. So, nandito kami ngayon sa sentro ng Bohol sa may Tagbilaran City. Ayan. At pupunta kami sa pinakamalaking mall dito sa Bohol. Yan, sa Tagbilaran. Ito yung sentro ng Bohol, Tagbilaran City. Ayan, guys. So kasama ko yung mga pinsan ko, guys. Ayan. Daming motor. Dito kami dumaan sa garahe ng motor kasi nakamotor lang kami. So, ayan. Ito yung pinakamalaking mall dito sa Tagbilaran City. Ayan. Walang ibang mall na malaki dito kundi ito, guys. Island City Mall. Ito yung mga taga Bohol dyan. Shout out sa mga taga Bohol, Tagbilaran. Oh. Ito na. Parating na kami dito sa Tagbilaran City. So ayan, papasok na muna kami, guys, sa mall na ito para malaman natin kung maganda ba ang mall na ito. Nga pala guys, ang kasama ko ay ang mga pinsan ko na si Jimmy Lo, si Brian at saka si Eunice. Ayan guys, sila yung kasama kong magala dito ngayon. Kaya lilibutin namin ang buong palibot ng mall na to. Ayan. Wala kasing SM dito, guys, kaya ito lang mall na to ang pwede nating pasyalan. So, let's go! Pasok tayo! At ito na nga guys, nasa loob na nga kami. Una namin pinuntahan ang arcade nila dito sa loob ng mall na to. Ayan, yan natin yung arcade nila, yung mga laruan ng mga bata. So, balak yatang maglaro ng mga to. Kaya dito unang pumunta. So, ayan guys. Yan. Ang laki ng arcade nila. Oh, pwede pang mag video okay sa loob, guys. Ayan, merong video okay sa loob. So, tatanggalin muna natin yung sounds kasi baka tayo ay ma-copyright. Okay. Ayun, napakaganda din pala ng arcade nila. Ayan, laruan ng mga bata. So, ayan guys. <clears throat> Oh, may mga iba't ibang lahi din dito, mga foreigner na mamasyal, guys, oh.
Yan. Ang daming pagpipilian ng mga laruan ng mga bata. Oh. Talagang mag-enjoy mga bata dito sa paglalaro. Oh. Ayan. Sari-sari ang kanilang. So ayan guys, balak yata nilang maglaro. Yan natin. Ayan na guys, maglalaro na yung mga bata.
Change your hands, sir.
Ano, para saan yan?
Correct, sir. Thank you.
Lalaro na mga bata guys. Ito, ito, ito.
Ano ba yan?
Yan. Yan. Ay, wala yan. Hindi makakakuha yan. Scam yan, scam. Hindi ka makakuha dyan. <laughs> Hindi naman kasi siya umiipit eh. Oh. Scam yan.
At the back.
Binabato na.
Face ko na the camera. Arigato ka. You see middle. Oh, ayan. Grabe na ng Jimelo.
Wala. Ah! Tapos na. Kuya, yung ticket natin. Huwag mong ano yan, baka may candy. Kunin mo.
1 hour later.
Yan guys, punta tayo sa mga isdaan guys. Tingnan natin yung presyo ng mga isda. So yan, ito yung gulayan dito guys. Oh. So yan, mga fresh ang mga gulay nila. Ito, yung mga ano, tingnan natin yung presyo nito. Ampalaya guys.
Nilapuan ano nino?
54 yung 54. Ito, labong. Ito yung kawayan guys, labong. Ito, bayabas. Ay. Ano pala to? Durian. 104. Durian. Ready to meet na guys. Oh, mga mais. Kompleto rito. Daming gulay. Kaya lang maganda ang presyo guys. Maganda rin ang kanilang klase ng gulay oh. Oh. Dalawang piraso. 76. Yan. Maraming namimili dito guys sa may Island City Mall oh. Ang daming namimili rito. Mga iba-ibang lahi din. Ayan guys, ito.
Guys, may maganda doon sa kapil guys. Tingnan mo guys.
May maganda guys.
Maganda talaga guys. Ganyan ang kanyang liwat.
Ito guys, tingnan natin yung ano. Do, do, do. Oh, tuna. Guys, tuna nila ay 480 ang isang kilo. 480. Ayan, chop na. Yung kanilang tanigi, 480 din, oh. Punta na kayo dito guys. Ang daming mga sariwang isda oh. Oh, mga chop-chop na. Ready to cook na.
Oh, ayan. Tangigi. Yan. Ito yung mga presyo ng isda nila. Oh, ano ba to? Kitong. 380 oh. Ang kilo. Ang kitong guys sa Tagalog ay samaral. Dami isda. Ito yung fish capital ng kanilang mall. Oh, seafood. Ang pusit. Oh, 28 580 guys ang pusit oh. Oh, ganitong klaseng pusit. Tahong guys, 170 isang kilo. Oh. Tulingan. Guys, tulingan, oh, baka gusto nyo. Oh, 335 lang ang kilo. Oh, may mga bila-bilao na rito guys, oh. Isang bilao. 250 isang bilao.
Seagrass.
Ano to? Do, ano yan?
Lukot. Mo na gitawag og lukot.
Ah, lukot. Ano kaya yan sa Tagalog kaya? Ano kaya yan?
Hindi ko alam.
Pero ito ang alam ko dahil lato oh.
Kuan ra gyapon ni kana.
Oh guys, lato.
Guso.
Ay, guso, guso pala, guso.
Guso. Guso.
Oh, 100 ang isang kilo guys, ang guso.
Lami rin ni isda, lami rin isda.
Pang dessert. Ito hipon. Ito hipon.
Hello.
Hipon guys. 350. Oh. 350 ang hipon. Bangos, sariwang-sariwa bangos guys oh. Oh. 230. 230 ang bangos oh. Sariwang sariwa. So ayun guys, ito yung sa ano naman, mga karne. Oh, dito ka na naman mamimili ng karne kung gusto mo ng karne. Ayan oh. Ang daming klase ng karne. Merong baka. Ito mga baka guys. Baka. Ito baboy. Oh, baboy guys. Ito. Mga paa. Mga ulo, yan oh, ulo. Oh, yan oh. Ito mga pork chop oh. Magkano ba pork chop? 140 kalahating kilo.
Oh. 140 kalahati. Oh, pork belly. Ayan guys, pork belly. 226. 226 ang kalahating kilo. Kalahati siguro lang to. Oh, ito pork chop. Ito pork chop, guys. Oh. One fourth. Ito kalahati. Ang kalahating kilo ay 239. Pork chop, kalahati. Mura, guys. <laughs> Oh, mura ka. Oh, prutas guys, oh. Durian. Ang daming prutas, oh, mangosteen. Kumpleto sila dito, oh. Oh. Oh guys, oh, daming mga ano, oh, gusto niyo mga ano, prutas, oh, dami. Oh. Para tayong nasa pabrika ng prutas. Ito, keso. Keso, guys. Mga palaman naman to, palaman. Ang dami. Ang dami namimili dito, guys. Sari-saring mga kuan. Taga ibang bansa. Oh. Mga processed food, guys. Oh. Ito, mga processed food naman dito. Oh, langgonisa. Mga ham. So, yun guys, tapos na kami mag-window shopping. Bakit ba tinawag na window shopping? Wala namang mga ano dito. Bintana. No. Ayos din. Puro salamin naman tong nandito, hindi naman to window. So, uwi na kami, guys. Hapon na. So, ayun guys, oh, kami eh, lalabas na. Oh, tama na muna tong aking video. Oh, maraming salamat, guys. Thank you.